SalaysayTV. Noong unang panahon, ang mga bampira at mga tao ay nagpapatayan. Ngayon gayunpaman, sila ay namumuhay sa kapayapaan, may paggalang sa ilang mga patakaran. Ngunit nagbago ang lahat nang ang isang bloodsucker ay lumabag sa batas at nagsimula ng isang digmaan. Kamusta? Ito nga pala ang Salaysay TV at kayo ay nanonood ng Night Teen. Tara at simulan na natin. Dumating si Jay Perez para sunduin ang kasintahang si Maria mula sa isang laundry hub. Habang nasa sasakyan sila, ay napansin ni Jay na hinahabol sila ng isang Maserati. Sa reaksyon ni Jay, parang kilala niya ang sasakyang iyon at siguradong hindi masaya na makita ito. Ilang saglit pa ay huminto silang dalawa at kumuha ng baril si Jay. Ang blonde na lalaki sa Maserati ay nagngangalang Victor, isang bampira. Sa sandaling maging berde ang ilaw, pinindot ni Jay ang pedal at nagmaneho palayo. Bumaba si Jay ng sasakyan para hanapin si Victor at sinabihan si Maria na paandarin ang sasakyan papalayo. Sa loob ng isang basement, nakita niya ang tatlong duguang bangkay na nakasabit ng patiwari. Sa sandaling iyon, paandarin na sana ni Maria ang sasakyan, pero biglang may nabasag sa bintana. Narinig ni Jay ang ingay ngunit hindi niya nakita si Maria sa sasakyan. Habang nasa klase, ang bida ng kwento na nagngangalang Benny ay natutulog na parang bata. Si Benny ay isang simple at mabait na lalaki na nakatira kasama ang kanyang lola at nag-aaral ng economics sa kolehiyo. Sa kanyang bakanteng oras, siya ay isang beatmaker na mahusay na gumaganap. Ang kanyang lola na si Abuela ay isang sweet na lola na mahilig magluto, lalo na para kay Benny. Sa kwarto din ni Benny, nalaman natin na fan siya ng skating at Naruto. Habang gumagawa siya ng bagong beat, narinig niya ang kapatid niyang si Jay na may kausap sa telepono. Nagtatrabaho si Jay bilang personal driver para sa mga mayayamang tao, ngunit may iba pa siyang dapat gawin ngayon. Kaya, gusto ni Benny na pumalit sa kanya at magtrabaho para sa kanya dahil kailangan niya ang pera. Noong una, nag-aalinlangan si Jay ngunit, sa huli, nagpasya siyang bigyan siya ng pagkakataon at ibinigay ang mga susi sa kanyang kapatid. Ang trabaho ni Benny ay maghatid ng mga tao sa isang napakagarbong itim na Cadillac Escalade. Ang kotse na ito ay maaaring paandarin mula sa labas gamit lamang ang isang pindutan. At dahil si Benny ang nagtatrabaho sa pwesto ni Jay ngayong gabi, kailangan niyang sabihin sa lahat na siya si Jay. Tuwang-tuwa si Benny na magmaneho ng ganoong kotse sa napakagarang costume. Makikita mo sa mukha niya na masaya siyang parang bata, nakakakuha lang ng laruan na gusto niya sa Pasko sa gabi. Nagmaneho si Benny sa isang mansyon para sunduin ang kanyang mga kliyente. Medyo kinakabahan siya. Gusto niyang magmukhang napaka-profesional. Biglang lumabas sa mansyon ang isang magandang babae na pulang buhok. Pinagkamalan ni Benny na siya si Zoe Morio, pero Blair ang pangalan ng babae. Si Blair ay isang malapit na kaibigan ni Zoe. Nagpakatanga tuloy si Benny dahil napansin ni Blair na nakababa ang zipper niya. Not to mention na hindi niya alam na kailangan niyang pagbuksan siya ng pinto ng sasakyan. Hindi niya alam kung paano kumilos. Malalaman mo mula sa malayo na ito ang kanyang unang karanasan bilang isang personal na driver.
Sa wakas ay nakilala natin si Zoe Morio, isang kakaibang personalidad, medyo agresibo ngunit may pagkamahinhin. Ang trabaho ni Benny ay dalhin ang mga babae sa limang magkakaibang destinasyon hanggang sa sumikat ang araw. Habang nasa sasakyan sila, gustong makipaglaro ng mga babae kay Benny. Tinanong siya ng mga ito kung ano ang gagawin niya kung alam niyang huling gabi na niya ang gabing ito. Inaasahan nina Blair at Zoe ang isang kamanghamanghang sagot, ngunit sinabi ni Benny na siya ay isang simpleng tao at walang anumang partikular na pantasya. Sa puntong ito tinanong siya ni Zoe kung sino ang kanyang papatayin, siya, si Blair, o ang kanyang lola. Nais ni Benny na maging propesyonal ngunit sa huli, nagbiro na papatayin niya si Zoe. Sa buong biyahe ay panay ang tingin ni Benny kay Blair. Nagustuhan niya talaga siya. Dumating sila sa kanilang unang destinasyon, isang uri ng party na may maskara. Bago pumasok sa mansyon, naglabas ng agimat ang mga babae na may pulang bato. Kumbaga, makakapasok ka lang kung meron kang ganyan. Samantala, pinaplano ni Jay kung paano masolusyonan ang issue sa mga bampira sa parehong gabi. Si Victor ay nagsimula ng isang digmaan. Hindi pa nakabalik ang mga babae, kaya bumaba si Benny sa sasakyan para magpahangin. Sa sahig, nakita niya ang parehong agimat na mayroon sila. Di nagtagal, pagkalabas ng mga babae sa mansyon, at nagtungo sa kanilang susunod na destinasyon, huminto sila sa isang underground na paradahan. At tulad ng una, kinailangan silang hintayin ni Benny. Sa proseso, napansin ni Benny na naiwan ni Zoe ang kanyang cellphone sa kotse. Napansin din niyang nakatanggap siya ng mga text mula kay Victor. Si Victor ay hinahanap si Jay at sa puntong iyon ay tila kakaiba kay Benny dahil sa gabing ito ay siya si Jay. Maya-maya, sinubukan ni Benny na tawagan si Jay na hindi sumasagot. Tila kakaiba ito sa kanya at nagsimula na siyang sumilip sa pitaka ni Zoe. At nakakita ng maraming pera na may bahid ng dugo sa gitna ng bag. Sa paghawak at pagbibilang ng pera, hindi sinasadyang nagkaroon siya ng dugo sa kanyang mukha at sa kwelyo ng kanyang sando. Pumasok ang isang opisyal sa parking lot. Hindi na naghintay ng matagal si Benny at lumabas na ng sasakyan at nagsimulang tumakbo sa loob kung saan pumasok ang mga babae. Ito'y parang isang hotel. Sa pasukan, nakasalubong niya ang concierge na napansin na si Benny ay sobrang nabalisa, pawisan at may bahid ng dugo sa kwelyo ng kanyang kamiseta. Tatawag na sana siya ng security pero nagbago ang lahat nang makita niya ang agimat sa kamay ni Benny. Agad namang humingi ng tawad ang concierge at sinubukan ni Benny na magpanggap na siya talaga ang may-ari ng agimat. Inihatid ng concierge si Benny sa elevator at sinabihan siyang uminom ng katamtaman. Ngunit hindi niya ibig sabihin ang alkohol. Pagpasok ni Benny sa kwarto, natakot siya nang makita niya sina Blair at Zoe na sumisipsip ng dugo sa leeg ng dalawang lalaki. Si Zoe na may dugo sa kanyang bibig, ay itinaas si Benny gamit ang dalawang kamay at nagsimulang takutin siya. Sa puntong ito, ipinagtapat ni Benny na hindi talaga siya si Jay kundi ang kanyang kapatid. Gustong sipsipin ni Zoe ang dugo niya na inaakalang wala siyang silbi dahil hindi siya si Jay. Pero nagawa ni Blair na kumbinsihin siya. Sinabihan siya na dadalhin sila ni Benny kay Jay. Biglang nagising ang isa sa mga lalaki. Sa katunayan, Ang party na ito ay pinagplanuhan at ang dalawang ito ay sadyang pinili na maging pagkain ng mga bampira. Binabayaran sila para pakainin ang mga bampira ng kanilang dugo. Ngunit medyo nawala sa sarili si Zoe at napatay ang isa sa kanila. Hindi na siya nagdalawang isip at sinabihan si Blair na tapusin ang pangalawang lalaki. Samantala, nagsimulang tumakbo palabas si Benny. Pagdating pa lang niya sa labas ay hinarang siya ng opisyal na tinakasan niya kanina. Desperadong ikinuwento sa kanya ni Benny ang nangyari, ngunit mukhang hindi man lang nagulat ang opisyal. Sa katunayan, gusto niya itong arestuhin at ilayo, ngunit naudlot ito ng dalawang babae na katatapos lang maghapunan. Mukhang magkakilala ang mga babae at ang opisyal. Sa katunayan, alam niyang mga bampira sila. Pagkatapos ng maikling talakayan, pinalaya ng opisyal si Benny. Sinubukan niyang mag-text pero napansin siya ni Zoe at sinira ang cellphone niya. Samantala, si Victor, sa kanyang napakagarang mansyon, ay umiinom ng sariwang dugo. Sa silong ng bahay, mayroon siyang mga taong kinukuhaan ng dugo. Nakatali sila at natutulog sa loob ng mga glass box. Matapos matikman ang dugo, umalis si Victor gamit ang kanyang Maserati upang bisitahin ang ilang espesyal na tao. Samantala, nasa kotse si Benny kasama ang dalawang babae at sinubukan pang tumakas. Tinanggal niya ang kanyang seatbelt at bumaba ng sasakyan, ngunit ginulat ni Zoe na halos nagteleport sa kanyang harapan. Balik kay Victor, dumating siya upang bisitahin sina Grace at Eva, dalawang napakalakas na bampira sa lungsod. Sa katunayan, nagtatrabaho si Victor para sa kanila. Sina Grace at Eva naman ay nagtatrabaho para kay Martin, isa pang boss sa LA. Alam ng mga babae na lumabag si Victor sa patakaran ng Boyle Heights nang pinatay niya si Maria, ang girlfriend ni Jay. Sa puntong ito, dapat magpasya ang mga babae kung paano parusahan si Victor dahil sinira niya ang isang peace pact na tumagal ng maraming taon. Sinabi ni Grace kay Victor na mababan siya ng matagal sa bayan, pero hindi inaasahan ng mga babae nang sabihin ni Victor na wala siyang ibang pupuntahan. Pagkatapos nito, inilahad niya ang kanyang plano na sakupin ang buong LA. Sinubukan agad ni Eva na tawagan si Martin, pero hindi nila alam na napatay na pala ni Victor si Martin. Nashock sila nang pinakita ni Victor ang tenga ni Martin na parang Mike Tyson. Sa puntong ito, walang nakaligtas sa kanila at pareho silang pinatay ni Victor. Samantala, huminto si Benny at ang mga babae sa isang palengke. Lumabas si Zoe para bumili. Sa loob ng sasakyan ay sobrang nababalisa si Benny at sinusubukan siyang pakalmahin ni Blair. Ipinahayag niya sa kanya na ang mga bampira at tao ay magkasamang nakatira sa bayang ito na sumusunod sa ilang mga patakaran. Gayun din, sinabi niya sa kanila na si Zoe ay kasintahan ni Victor. Pinamamahalaan nina Blair at Zoe ang pera mula sa iba't ibang negosyo at blood club. Si Victor, nauhaw sa kapangyarihan, ay matagal nang naplano ang gabing ito. Nais niyang patayin ang lahat ng limang pinuno ng lungsod upang makuha ang ganap na kapangyarihan ng lungsod.
Sinabi rin sa kanila ni Blair na si Jay, kapatid ni Benny, ang namamahala sa teritoryo ng Boyle Heights, at nais ni Victor na gamitin siya para ibalik siya laban sa mga pinuno ng lungsod. Kaya pala, pinatay ni Victor si Maria para ma-provoke si Jay. Pero nagbago ang plano ng magpanggap si Benny bilang Jay, kaya dadalhin ni Benny ang mga babae sa kanyang kapatid. Nagkaroon ng spark sa pagitan ni Benny at Blair. Sila ay nagkakaigihan. Samantala, muling pinagsama-sama ni Jay ang kanyang gang para manghuli ng mga bampira. Nakarating sila sa mansyon ng isang LA boss na nagngangalang Gio. Sinabi ni Gio kay Jay na dumating sina Blair at Zoe sa kanyang party at ginawa ang pagpatay na ito. Dagdag pa, sinipsip nila ang halos lahat ng kanyang dugo. Kaya, kailangan niya agad ng inumin. Matapos ihayag na sina Blair at Zoe ay patungo sa Three Kings, isang sikat na club sa LA, siya ay tinapos ng mga putok ng baril. Tumungo sina Blair, Zoe at Benny sa Three Kings Club at gusto ng mga babae na sumama si Benny sa kanila para hindi siya tumakas. Bago pumasok sa club, si Benny ay kinikilala ng kanyang mga kaibigan sa kolehiyo. Pinigilan nila si Benny at ginamit siya para makapasok sila. Pagkatapos, sinimulan nilang pagtawanan siya sa pagiging isang driver. Hindi sila natiis ni Blair at hinawakan si Benny at sinimulang halikan. Samantala, dumating na si Jay at ang kanyang mga tauhan sa club at hinahanap ang dalawang babaeng binanggit ni Gio. Sa loob ng club, nakita nina Blair at Zoe si Caleb, isang vampire hunter. Hindi nag-iisa si Caleb at ilang segundo lang ay napapaligiran na ng grupo ng mga lalaki ang mga babae. Nang papatayin na nila sila, inihagis ni Benny ang bote ng champagne sa ulo ni Caleb at nataranta ang lahat. Sa sandaling yon, nagawang makatakas ng mga babae dahil sa agarang aksyon ni Benny. Nang papaalis na sila sa club, nakita ni Jay si Benny at nakilala siya. Habang susundan na sana ni Jay si Benny, pinigilan siya ng isa sa mga tauhan at galit na galit si Jay, kinuha ang kutsilyo at sinaksak siya sa puso. Pagkatapos nito, nahulog ang bampira sa lupa at nagsimulang masunog. Habang pasakay na ang mga babae at si Benny sa sasakyan, sinimulan silang atakihin ng grupo ni Jay gamit ang mga crossbow. Agad silang sumakay sa kotse at pinaandar na ni Benny. At si Zoe, parang walang panganib, ay inilabas ang kanyang ulo sa bintana at nagsimulang humiyaw. Nagpasya si Benny na tulungan sina Blair at Zoe na makatakas, at hinayaan silang magtago sa kanyang bahay. Ang lola ni Benny ay natakot ng husto at gusto agad ng mga paliwanag. Si Benny ni minsan ay hindi pa nagdala ng babae sa bahay kahit noon. Samantala, si Jay at ang kanyang grupo ay pinatigil ng opisyal na nagtatrabaho para kay Victor. Sinabi niya kay Jay na gusto siyang makausap ni Victor sa Rosso Puro Restaurant. Sa bahay ni Benny, kausap ni Zoe si Victor sa phone at sinabi nito sa kanya na isa na lang amo ang natitira para patayin. Sa buong gabi, si Benny at Blair ay nagsimulang magkagusto sa isa't isa. Si Blair sa kanyang nakamamanghang alindog at si Benny sa kanyang pagiging simple.
ay nagbibigay kay Blair ng mapanglaw na pakiramdam. Si Blair ay dating tao at namuhay ng normal, ngunit binago siya ni Zoe. Minsan, namimiss niyang maging tao muli. Dumating na ang oras para umalis para sa susunod na destinasyon at ayaw ni Blair na sumama si Benny para hindi siya malagay sa panganib. Ngunit nagpasya siyang sumama pa rin sa kanya. Samantala, dumating na si Jay sa restaurant at nakipagkita kay Victor. Kailangang gawin ni Victor ang kanyang huling hakbang at gusto niyang sayangin ang oras ni Jay. Habang kinakausap siya ni Victor, binutas ni Jay ang ulo ni Victor gamit ang baril at sasaksakin na sana ito ng kutsilyo sa puso, pero pinigilan ni Victor ang kamay niya at sinimulang i-regenerate ang ulo niya. Pagkatapos nito, isiniwalat niya sa kanya na pinatay niya si Maria at niluto ang kanyang karne, ang mismong karneng kinakain niya. Dumating si Benny at ang mga babae sa bar ni Rocco. Nataranta ang baliw na si Rocco. Dumating ang tatlo nang hindi nagpapaalam at mukhang natakot siya, pero nabigla lang siya. Gusto siyang kausapin ni Zoe, kaya lumabas na sina Benny at Blair. Pagkatapos mag-inuman nina Rocco at Zoe, naglabas ng kutsilyo si Zoe. Samantala, sa labas ay nagiging kapanapanabik dahil nagsimulang mag-usap sina Benny at Blair tungkol sa kanilang nakaraan. Pagkatapos nito, nagsimula silang maghalikan ng mapusok. Gayunpaman, sa loob ng bar, napagtanto ni Rocco na nandoon si Zoe para patayin siya at nang subukan niyang saktan siya, nagawa ni Rocco na pigilan siya. Pagkatapos noon, nag-umpisang makipaglaban sina Blair at Zoe sa mga kasama ni Rocco. Samantala, sumakay si Benny sa kotse at tinulungan ang mga babae sa pamamagitan ng pagbangga ng kotse sa isa sa mga vampire hunter. Natapos na ang gabi. Dumating na sina Blair at Zoe sa kanilang mga target, ngunit si Zoe ay nasugatan at nangangailangan ng dugo. Iniwan ni Benny ang mga babae sa huling lugar sa kanilang listahan at natuklasan na ang bahay ay pag-aari ni Victor. Hinikayat siya ni Blair na umalis, ngunit tumanggi si Benny na iwanan ang kanyang kapatid na nasa loob ng bahay. Natagpuan ni Benny ang ilang mga bilanggo na tao na hawak ni Victor bilang mga bag ng dugo upang pakainin kasama si Jay. At si Benny ay nahuli ni Victor habang sinusubukang palayain siya. Nagbanta si Victor at Zoe na papatayin siya. Napagtanto ni Zoe na may nararamdaman siya para kay Benny. Inabot ni Victor ang isang kutsilyo kay Zoe at sa galit ay sinaksak niya si Blair sa tiyan. Bilang pagganti, malayo ang pinaandar ni Benny ang sasakyan ng kanyang kapatid na nakabasag ng bintana, naglantad sa sikat ng araw na ikinamatay ni Zoe. Pagkatapos ay inatake ni Victor si Benny gamit si Jay bilang pain, at nagawa niyang kagatin si Benny bago siya tinapat ni Jay sa sikat ng araw na ikinamatay niya. Hindi nagtagal ay naging bampira si Benny at naghiwalay ang magkapatid. Pagkatapos, nagpasya si Jay na magsimula ng pagsasanay bilang isang propesyonal na vampire hunter, at sinabi kay Benny na inaasahan niyang lalaban siya sa tabi niya kapag nagkagulo ang lungsod. Kalaunan ng gabing iyon, nakipagkita si Benny kay Blair para sa isang gabi ng pag-inom ng dugo.